Dali, dali! Dali, dali!
Yan. Yan.
Dalihin mo ng dalihin.
Yan, ayari na oh.
Oo, dalihin mo ng dalihin, oo.
Yan, nalabas sa pati oh.
Dali pa, dali!
Ilan ba yan?
Awan ko, baka naman dalawa ah.
Dali, dali!
Ito, hindi naman makakalis yan.
Kuha ko'y pamalo din. Yan, cobra po. Shh, Chuchu, huwag lumapit. Napapatakbo po ako ay. Gawa na may cobra na naman po. Ano ka ako, Willie? Yan, tayo po tumawag ng ano. May cobra na naman. Butit di ko naapakan ah.
Napakan mo eh.
Tinatali ko nga doon yung, ay, magbubuta tayo Kuya Willie. Magbuta ka po. Walang diyo yan. Tinatali ko yung lubid ng baboy. Aba, biglang kumibo. Sabi ko, ah, sorry. Buta na. Bago sugudin. Narin nila ako sa likod ng banlat. Tinatali ko yung baboy doon, oh. Dali ka, Kuya Willie. Abay, kumibo. Wala narin pa kaya.
Tanaro.
Narin nga sa likod ay. Ano ka, hindi ka nakatutok ay.
Yayaon yun eh.
Ay, naroon pa.
Saan?
Ay, tika, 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 mamaya. Ano ka, na-corner kaya?
Saan ba?
Ay, inakibo, ayun sa kahoy, oh. Ayan, oh. Huli kaya? Ay, laki, nalapad na.
Nasaan nga?
Ay, naya, dali ka. Ayan, oh. Ay, lapad. Para naman nahuli na. Ay, pagkalapad na, oh. Ay, naya, oh, pumunta ka din, eh. Yan, oh, yan, oh. Huwag mo munang anuhin. Yun, oh, nakaumang dito yung mukha. Yan, oh. Yun na, oh, nagalaw, ah, oh. Dali ka. Yan, yan, laki ng mata, ah.
Ayun ba?
Oo, yun, ang kubra, ah, oh.
Ayun nga oh.
Ano, tuon eh, tuon eh. Gagalingan mo. Tuon. Ano, yun na ba yun?
Sala yun.
Ay, sala ba? Baka nasaktan lang, ah. Hayo, huwag kayo palapit-lapit.
Abot kaya?
Ay, hindi ko rin nga alam, ay. Ay, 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 yan, oh. Hamukat kubra, oh.
Abot nga ah.
Naabot kaya?
Oo.
Walang Diyo. Ay, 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 huwag mong gagalawin.
Oo, abot nga. Hindi, kunain mo pa. Kumuha.
Aanuhin ko naman. Yayabugin ko na.
Hindi, kumuha ka na rin. Oh. Ari, mahaba. May ang dali mo eh. Yung mahaba.
Walang Diyo.
Tusukan mo dun. Oh.
Tutusukan.
Natusok ko pala eh.
Ano ka, natusok po ba?
Oo, yun oh. Tusukan mo rin.
Hindi ko nga kita. Ay, ay, lapad, aba. Hey, aba!
Eh, tusukin na, tusukin na.
Ay,
Wag mo na.
oh, ano pang kasunod? Tumama ka yung akin.
Oo, ari ko.
Hawakan mo rin kabila.
Ay, nadun pa, nadun, ayo.
Ay, hawakan. Ay, alis daw.
Oh, ara.
Puta, ano ka maganda yan? Puta nga.
Eh, una. Ay, lalaban na yan.
Galit na ka. Ay, lapakalapad. Ano? Abay, ano bang gagawin? Teka.
Kuha pa nga isang kawayan.
<laughs> Isa pa. Mamaya ako nasaksakan pag naran si Chong, ano?
Mamaya, mamaya.
Oo, para Ha?
Wala sigurado yung kawayan mo. Wala sigurado yan. May putol yan eh.
Yo!
Bilog na kawayan.
Tawag, tawag. Tika. Hayo. Lagi may ahas diyan, biro sa kantong yan.
Yan, yun, yun.
Patikat baka naman.
Yun sa gitna ng kawayan ko. Na doon. Yung pagitan, oh, yun oh.
Nakatatlong tukod na.
Din sa gitna. Sundutin mo.
Ay, hindi, mahina nga ang
Yun, oh, yun, oh, yun, yan, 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 yan.
Mahina ang paningin mo po.
Oo.
Yan, nasa gitna ng kawayan ko. Yan, oh.
Ay, nakabuka na pati.
Hindi ko nga kita eh.
Tika, mamaya <laughs> tika ako kukuha.
Oh, yun, oh.
Ano po, nadali na.
Umasin.
Ay, oo.
Pero na.
Sundutin mo na, sundutin mo na ang gitna ng kawayan ko. Sundutin mo na, sundutin.
Ay, kita ko na. Ay, umasin nga.
Oo, sundutin mo, sundutin. Hanggang hindi. Dalin, dali. Dalin, dali.
Yan. Yan.
Dalihin mo ng dalihin.
Yan, ayari na oh.
Ay,
Oo, dalihin mo ng dalihin, oo.
Yan, nalabas na pati oh.
Dali pa, dali.
ilan ba yan?
Awan ko, baka naman dalawa ah.
Dali, dali.
Ito, hindi naman makakalis yan.
Kuha ko'y pamalo din. Nain na po ay, nasa gilid. Abay, pagkatapa ko sa akin ah.
Huwag mo nga alisin dito yung net.
Yung net, ang dami na nahuli.
Hindi kita nakakahuli yung net.
Eh, may gingawa sa bagay.
Sige. Sige.
Ba.
Ah, malaki na rin. Ay, oo, kakapangilabot ay.
Ba, ilan ba yan?
Baka naman dalawa nga po. Ha, ano kaya? Ah, di aalis na sana isa. Yan, dami na na-corner ng net na yan. Nalaban ay, parang buhay pa ay.
Ay, nayumao na.
Ay, buhay pa. Nandun pa, nandun sa ilalim ng sako.
Ano, baka naman nasaktan lang.
Nandun sa ilalim ng sako.
Yan, yan, yan pa. Yan, yan.
Yan.
Ay, ay, puta, nalaban ah.
Yan, alala. Yan, yan. Hampasi, hampasi.
<laughs> Ay, hindi nga.
Sala, hampas.
Ito, baka kay ma...
Nayo, nayo.
Tika, totoo na lang sentro.
Tingnan mo.
Yan, yan, aray, tika na may ulo.
Na, ito ko.
Yan, ay, ang malaki na ang buntot. Hindi, ay, ating bilutin sa ano. Kuya Willie, ikaw nga po. Bilutin na. Baka po, chok, huwag kakalapit.
Ay,
Aba. Na-corner uli ng lambat. Yan, oh.
Yan.
Yan, yan, yan. May na corner, oh. Chong, baka po, ikay sumupla.
yan, yan, yan,
<laughs> Yeah, ay, nalaban pa talaga.
Lalaban pa na yan.
Yan, yan.
Hindi pa ko na yung buhay.
oh.
Buhay pa eh. Buhay pa ang ulo. Aba, may hininga pa yan yun.
Pare kay... Ano, yari na kaya? Ay, nakakatain, unahan na po namin.
Naihawak ko ulo eh.
Aba.
Busog.
Busog kaya hindi makalis, ano. Magtatali ako ng lubid. Sabi ko, walang Diyo.
Ay, huwag mo nga alisin itong
Pagkadami na nahuli, ay, hindi pala makakaalis, gawa ng pisnit.
huli na sana eh.
Ay, delikado, chong.
Eh. Talagang ganito oras pala nalabas, kakapangilabot ay. Ay, kung ako sulo na naman, ayari ako. Makakatakbo. Para po sumuot sa nito, ano po? Kakamain mo po, <laughs> papagi. Makagat.
Huli na pala sana.
Aba, Chong, baka wag mo na akong anuhin. Ay, nakaka...
Bali na naman ang...
Sa ulo, sa ulo.
Aba, aba.
Ay, aba, Chong! Ah! Ay, baka, aba!
Yung ulo, hawakan mo doon sa ulo.
Aba.
<laughs> Hindi.
Delikado yung bakit diya sa gitna.
<laughs> Ay, sa bagay. Pero kung hindi nga sumuot sa pisnit, hindi mahuhuli na naman yan. Kakatakot. Eh talagang makubra.
Huli na pala. Kabilisan niya.
Ang kagat na eh, patay din ng tao na po. Kubra na ay. Ay, yari ka oh.
Abayain na may pamalo dyan.
Paano maalis yun doon sa pisnit?
Mamaya.
Yan. Oh. Ay, inunahan na po namin. Talagang, aba eh, tatapak ako yun na. Oh. Oh, abay, wag mo na yung anuhin. Baka po. Ay, naay po. Oh. Kubra. Kubra po, napos nga tayo. Yan, oh. Ari pong pisnit na rin, ang dami na nahuli. Oh. Meron pa nga po dito na hindi ko na nakita yan, oh. May sumabit dito kubra yan, oh. Yan, hindi ko na lang ho na i-vlog. Yan po may mga sinabitan dito ng kubra, oh. Yan, matagal ng panahon, oh. Nakita ko ay ano na, huli na, oh. Ay, hindi ko na ho ginalaw. May amoy na po ba nung nakita ko yan, oh. Yan. Yan, oh. Ay, ingat po. Nag-init, ayan, oh. Ito po yung balat. Kakatakot din ay. Talaga po naapos nga. Nasunggabay. Buti po at may tao ako natawag agad, ah. Talaga mandadali po, aray, aba. Talagang sa ano po ng ano, paunahan lang ay. Hayo, wag dyan. Lintis. Ya, cobra po. Shh, Chuchu, wag lumapit.
Lilipat ko po ng tali yung ating baboy. Ay nakita ko may gumalaw. Sabi ko, abay parang may nagalaw. Butit mapagmasid tayo ah. At saka po, pasalamat tayo din sa pisnit. Kung po kayo ay sa lugar niyo yung ano din, maglagay kayo ng mga pisnit at talaga nakakahuli nga. Nakaka-nervyos. Nakakahuli. Pailan na po yan nahuli ay, parang patatlo na.